Pinagdiriwang ng simbahan ang kapistahan ni San Mateo, manunulat ng mabuting balita. Si Mateo ay isa sa 12 apostol ni HesuKristo. Anak siya ni Alfeo at tinawag sa pagka-apostol ng Panginoon habang naniningil ng buwis sa bayan ng Capernaum. Binuo ni HesuKristo ang grupo ng kanyang mga apostol upang makasama sa pagpapahayag sa pagdatal ng kaharian ng Diyos. Ang pagpili ng Panginoon kay Mateo ay kapansin-pansin dahil sa masalimuot na hanap buhay nito bilang katuwang ng mga dayuhang sumakop sa mga Hudyo. Hindi maganda ang pagtanggap ng mga kapwa Hudyo kay Mateo bilang tagakolekta ng buwis dahil sa pang-aabuso ng mga ito sa katungkulan at pagpapahirap sa mga kababayan. Sa Ebanghelyo, itinuturing na makasalanan ang mga ito katulad ng mga patutot, magnanakaw at iba pang kriminal. Sa kaso ni Mateo, mayroong naniwala sa kanyang kabutihang loob, si Jesus. Saad ni Pope Francis, God excludes no one and wants each of us to achieve his or her fullness. This is the love of our God, who is Father. Ito aniya ang naging karanasan ni Mateo na hinusgahan bilang isang makasalanan. Sa kanyang pwesto, naratnan ni Jesus si Mateo. Sumunod ka sa akin, paanyaya ng Panginoon. At sumunod na ito, agaran. Tinitigan siya ni Kristo ng walang anumang panghuhusga. Nadama ni Jesus ang kaawa-awang katayuan ni Mateo. Alam din niya ang ating sariling sitwasyon at pinagdaraanan. Ang personal na paanyaya ni HesuKristo ay sapat na kay Mateo upang baguhin ang landas ng kanyang buhay. Tumindig siya agaran at sumunod kay Jesus. Iniwan niya ang kanyang pwesto at di na muling bumalik sa dating buhay. Bagkus, naging isang ganap na apostol at manunulat ng mabuting balita. Ipinahintulot ni San Mateo na umabot sa kaibuturan ng kanyang puso ang mapagpatawad na titig ng Panginoon. Sadyang kamangha-mangha ang tagpo, lalo na kung matanto na tayo rin ay iniimbitahan ni Jesus na siya'y sundan sa gitna ng ating pagiging makasalanan. Nawa, katulad ni San Mateo, hayaan rin nating hipuin at hilumin tayo ni Jesus.